Magandang hapon sa ating lahat. So ayan, pumunta si Dipunggol sa akin para magpasampal daw. Kasi alam niyang two times winner ako. At saka pinsan ko palang buo to. Taga Mindanao kami. So ito guys, mamaya makita nyo kung paano ang sampalan namin. Ito yung referee namin. Pangalan mo, brother?
Reynald kuya.
Rinald ang pangalan niya. Yan ang referee namin. Tapos ikaw, Pungdi, maghanda ka kasi ito ang kalaban mo sa November. Huwag kang piling sikat kasi hindi ka naman sikat ha. Tukmol ka. Huwag kang puro yabang kasi hindi ka naman sikat. Talunan ka. Pasalamat ka. Nanalo ka sa kalaban mo. Kaya ito ang mga kalaban mo. Dipunggol. Tingnan mo naman.
Yon, Pongde, abangan mo ako. Magharap tayo sa U R C C Slapping.
Oh.
Abangan mo yan.
Oh. Kita mo yan. Maghanda ka na. Kaya nandito siya sa akin kasi magpasampal siya. Ngayon, pag nagpasampal siya sa akin, siyempre magpasampal din ako sa kanya. Kasi may laban din ako sa November. Training na namin to. Kaya maghanda ka. Huwag kayo puro putak dyan ha. Huwag kayo puro pasikat dyan kasi mahihina kayo. Lalo ka na, Pungdi. At saka sa mga kalaban ko dyan, mag-training kang mabuti kasi sigurado papatulugin kita sa laban ko ha. Maghanda ka. Abangan nyo.
Paano masabi?
So ito, Coach Captain Barbell Kabakal. Gusto niyang labanan si Pungdi ngayong November. Ewan ko lang kung dami pang dahilan si Pungdi nito. Gusto niyang labanan kasi heavyweight to. Ha? Pumasyal siya sa akin dito kasi humingi siya ng tulong para labanan niya si Pungdi. Kaya ikaw, Pungdi, huwag kang daming dahilan ha. Ito, makikita mo, yan oh. Ayan. Yan yung lalaban sa'yo, Dipunggol T V. Kaya ikaw, huwag kang daming dahilan. Coach, ikasama na to sa November. Sana magkaroon ng laban to. Pag walang laban to, hindi ako lalaban. Sigurado yan, hindi ako lalaban pag walang laban to. Kaya ikasama na to kay Pungdi versus Dipunggol. Diyan makikita kung gaano kalakas yung Pungdi na yan kasi mayabang yan dito sa G C. Puro salita lang yan. Kahit dalawa pa daw, kahit sino pang kalaban niya. Ngayon, ito si Dipunggol, lalabanan niya. Ha? Coach, ikaw na bala. Lalabanan niya si Pungdi versus Dipunggol. Pag walang laban to, hindi ako lalaban. Kaya Pungdi, maghanda ka na. Kasi malakas to. Kita mo naman yung pangangatawan niyan. Kita mo yan.
Gago! Pongde, abangan mo ako. Magharap tayo sa U R C C Slapping.
Oh.
Abangan mo yan.
Huwag mong subukan.
Gago!
Ah, huwag kayo puro putak dyan ha. Huwag kayo puro pasikat dyan kasi mahihina kayo. Lalo ka na, Pungdi. At saka sa mga kalaban ko dyan, mag-training kang mabuti kasi sigurado papatulugin kita sa laban ko ha. Maghanda ka. Abangan nyo. Abangan.
Paano masabi?
Gago!